Sino raw itong politiko ang nabudol ng kanyang staff matapos pakitaan ng pekeng credential? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, binigyan daw ng magandang pwesto ng politiko ang kanyang staff matapos makitang nakatapos ito ng masteral. Ang hindi alam ng politiko, binili lamang ng staff ang nasabing masteral upang masabihang bigatin ang kanyang pinag-aralan. Masyado raw tiwala ang politiko sa kanyang staff kahit peke ang nasabing credential. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.